Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador.
Historiador
Filipino. June of 2025, nagulat ang buong mundo sa sinapit ng eroplanong Air India Boeing 787, lula ng 261 mga pasahero kasama na ang buong crew. Isa lang ang milagrong nakaligtas sa insidenteng nangyari. Ayon sa lumabas na investigasyon ng India's Aircraft Accident Investigation Bureau, nakita nila na ang dalawang switches sa cockpit na siyang nagkukontrol ng gasolina ng eroplano para sa mga makina nito ay nakababa, rason para walang gasolinang pumapasok sa makina nito kung kaya't ito'y bumulusok. Sa umpisa ay hindi pa nila matukoy kung ang pag-off ng dalawang switches na yun ay talagang sinadya o aksidente lamang, pero nitong linggo lang ay lumakas ang kanilang duda na talagang sinadyang i-off ito. Dagdag pa sa nangyaring investigasyon na ang pilotong kapitan ng eroplano na si Sumeet Sabharwal ay dumaranas ng sakit na depresyon at nagawa na nito noon na mag-medical leave. Dagdag pa ng spokesperson ng Air India na nagkaroon daw ng access ang mga Amerikano sa investigasyon at ayon daw sa kanilang natuklasan, nagtanong daw ang flight's first officer na si Clive Kundar, 32 anyos, sa kapitan na si Sumeet, 56 na taong gulang, kung bakit raw niya ibinaba sa off ang switch ng fuel ng eroplano, pero sumagot raw ito na hindi naman daw niya ito ginawa. Ayon sa mga investigador, imposible raw na aksidenteng masagi para bumaba ang switch dahil may tinatawag raw itong guardrails na siyang pumipigil para hindi aksidenteng ma-off ito, kaya sinadya talaga ang pagka-off ng nasabing switch. Ang pangyayaring ito ang kumwestiyon sa mga investigador pagdating sa estado ng pag-iisip ng kapitan nung araw na yun. Ayon sa isang veteranong piloto, alam daw ng mga kasamahan ni Captain Sabharwal na mayroong iniindang mental health struggles ito, pero nabigyan naman daw ito ng go signal para makapagtrabaho dahil sa medically fit naman daw ito. Ang estado ng pag-iisip ngayon ng kapitan ang pinakamahalagang issue sa nangyari dahil hindi talaga naniniwala ang mga investigador na basta-basta na lang ma-switch off ang supply ng gasolina ng eroplano kung hindi ito talagang sinadyang gawin. Gusto ng mga investigador na palaliman pa ang pag-imbestiga sa estado ng pag-iisip ng kapitan, pati na ng buong crew nito. Hindi lang ilang araw bago nangyari ang insidente, kundi noong mga nakaraang buwan pa. Ang pagpasa raw nila sa medical exam ay hindi ibig sabihin na naglalahad na ito ng buong istorya ng kanilang estado ng pag-iisip. Nakita rin ng mga investigador na ilang linggo bago ang masaklap na nangyari ay may pagtaas raw sa bilang ng mga cabin crew at first officers na nagpa-file ng sick leaves. Sa kabilang banda naman ay hindi matanggap ng India's Minister for Civil Aviation, Ram Mohan Naidu, ang mga report na lumabas kung saan sinisisi ang kapitan na si Sabharwal sa pag-turn off ng switch ng fuel ng eroplano kung kaya't bumagsak ito. 1994 pa nang makapasok sa Air India ang kapitan na si Sabharwal At mayroon na itong 15,638 hours of flying time. Maganda ang deskripsyon sa pagkatao at pag-uugali ng kapitan base sa mga statements ng kanyang mga nakasama sa trabaho. Mataas daw ang standard nito at masyadong propesyonal. Metikuloso rin daw ito pagdating sa kanyang trabaho sa cockpit ng eroplano. Walang shortcut para sa kanya, kundi talagang by the book. 2 taon na lang daw ang hinihintay nito at plano na nitong magretiro para maalagaan ang kanyang nanghihina ng ama. Ayon yan mismo sa statement ng kanyang sariling ama. Habang patuloy pa rin ang investigasyon ay nananatiling palaisipan talaga ang naging sanhi ng pagbagsak ng eroplano. Kahit pa na may mga natuklasan silang mga dahilan pero hindi lahat ay sumasang-ayon dito dahil sa malaki ang kanilang respeto at tiwala sa kapitan na si Sumeet Sabharwal. Ang tanong, kapag lumabas ang pinal na report kung ano ang naging sanhi ng insidente, ay matatanggap kaya ito ng lahat? Ikaw, naniniwala ka ba na may iniindang sakit sa pag-iisip ang kapitang si Sumeet Sabharwal? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.